Do it.
Energy! Good energy, everyone!
Good luck! On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kalaki ang chance na tatagal ang relasyon ng dalawang tao na nag-meet sa internet? Go.
Six.
Dahilan ng pagdighay o pag-burp ng tao.
Busog.
Ang buhangin sa beach at ang star sa kalangitan ay parehong blank.
Dust.
Panakot noon ni Lola sa mga batang ayaw matulog sa tanghali.
Papaluin.
Kapag bumibili ka ng bigas, madalas ilang kilo.
Isang kilo.
Ma'am, ready?
Yes!
Here we go.
Let's go! Okay. Saan tayo?
All right. Okay. First question. Um, gaano kaya kalaki ang chance na tatagal ang relasyon ng dalawang nagkakilala sa internet? Mga six, sabi nyo. Ang sabi ng survey natin ay, meron, meron, meron yan.
Meron. Okay.
Dahilan ng pagdighay o pag-burp ng tao dahil sa busog. Ang sabi ng survey? Wow! Ang mga buhangin sa beach at stars sa kalangitan ay parehong dust.
May dust?
Ang sabi ng survey?
Ay!
Panakot noon ni Lola sa batang ayaw matulog sa tanghali, papaluin ko kayo. Ang sabi ng survey. Meron. Kapag bumili ka ng bigas, madalas ilang kilo? One kilo. Ang sabi ng survey? Nice one. Great start, Miss Sheryl.
Thank you.
Yeah, balik muna tayo.
Naku, ang hirap ng gagawin ako sa <laughs>
Let's welcome back V. Hello, Miss V. Ma'am, good news. Miss Sheryl got eighty-nine points. Okay, it means that you need one hundred eleven more to reach our jackpot of uh, two hundred thousand pesos. Kayang-kaya niyo po yan. At this point, makikita na po ng manonood ang sagot ni Miss Sheryl. Give me twenty-five seconds on the clock. Ito na. On a scale of one to ten, ten po yung pinakamataas. Gaano kalaki ang chance na tatagal ang relation ng dalawang taong nag-meet sa internet? Go.
Ah, uh, four.
Okay, dahilan ng pagdighay na o pag-burp ng tao.
Ah, uh, nagbilaukan siya.
Ang buhangin sa beach at star sa kalangitan ay parehong blank.
Ah, uh, powder.
Panakot noon ni Lola sa batang ayaw matulog sa tanghali.
Um, para uh, para matulog siya.
That's all right. Let's go, Miss B. Okay, dito muna tayo. Number five, kasi hindi natin naabutan. Kapag bumili ka ng bigas, madalas ay ilang kilo? Wala tayong sagot dyan. So, ang top answer dito ay five kilos. Panakot noon ni Lola sa batang ayaw matulog sa tanghali. So, hindi rin natin nasagot. Ang top answer dito, hindi tatangkad kapag hindi daw natulog sa tanghali. Okay?
Ang buhangin sa beach at star sa kalangitan ay parehong blank. Ang sabi nyo ay powderish. Ang sabi ng survey, oh, ang top answer dito ay marami, hindi mabilang. Dahilan ng pagdighay o pag-burp ng tao ay dahil nabilaukan. Ang sabi ng survey, ang top answer ay busog, nakuha Miss Sheriff. And finally, gaano tatagal ang relasyon ng dalawang taong nag-meet sa internet? Ang sabi nyo ay four. Ang sabi ng survey, yon, nice. Muntik na, mag one hundred. <laughs> But anyway, congratulations. Ang top answer doon ay five. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos, guys.